Yan ang Instagang with the maneuvers and the Twitch dancers. At ang ating special guest, Ryza Cenon. Judges, ano pong masasabi niyo sa performance ng Instagang this week? Lahat kayo ay talagang nagpupunas ng luha, umiiyak na paiyak niyo sila.
Ako ba muna? Ikaw, ano ba? Ikaw? Ikaw muna.
Grabe kayo.
Ayoko ng drama. <laughs> No, but una-una, gustong-gusto ko yung storytelling kasi as dramatic, yung topic kasi is very sensitive. Alam naman natin na madami talagang naapektuhan. Hanggang ngayon, madami pa rin, kumbaga sa buong-buo pa rin at buhay na buhay pa rin yung ating emotions when it comes to yung mga victims, syempre, ng Yolanda. As a matter of fact, hanggang ngayon, naghahanap pa ng ways para makatulong sa ating mga kababayan. Maganda yung pagka kwento nyo ng storya through your songs. The girls were so excellent, si Juliana at si Rita.
Galing!
Ayoko na umiiyak, pero napaiyak ako. Tapos ang maganda dito, the numbers were great, pero meron siyang hope at the end, alam mo yon, which is exactly what life should be all about. Hindi porket gumagawa tayo ng production number, eh papaiyakin nyo lang kami. Dapat meron talagang message na at the end of darkness, there is light. So I like that aspect of it.
Miss Jaya?
Puro Rivermaya pala yung mga kanta.
Jaya.
Correct.
Yes. Tama ba? Puro Rivermaya. Yes.
Hindi, wala lang ah. Yun nga, eh, ang hirap kasi i-describe, put into words what happened. But we were all affected. And the fact na naikwento niyo yun ng tama, eksakto, malinis. The four ladies that danced, I knew it right away na nagkukwento kayo ng malalim siya, pero kayo yung wind. Kayo yung... Tas may pumasok na bagyo, tao yung bagyo. Pero I got it. I really got it. And I hope our audience on television got it. Kasi ang ganda ng pagkakagawa niyo. Hooray!
Para tayo nanood ng musical na.
Hooray, hooray! <laughs> Sobra! Oo.
Musical play.
Oo.
Pwede magtanong lang kaysa mag-comment ako.
Yes, Kuya Janno.
Si LJ, leader. Ano masasabi mo ngayon kay Derek?
LJ?
Hindi, sige na.
<laughs> LJ?
Go LJ! Ano masasabi mo?
Love you, Derek.
Galing, galing.
Thank you, judges. Magbabalik po ang Sunday All Stars!